Hi! We're back. So, nandito na ako at ayan, handa na akong maglagay ng aloe vera sa aking buhok. So, ito yung tsura ng buhok ko. <laughs> Ayan siya. So, kapag napapansin nyo, ayan, marami yung mga short hair at mayroon na rin akong mga gray hair. So, may mga short hair ako dito. Ito yung mga napuput-, naputol that time. So, ayan. Para pagandahin ang ating buhok. <laughs> Watch out. Ito na yung aloe vera. So, we are going to start by hands. <laughs> So, imamassage lang natin siya sa ating scalp. Scalp. Like this. So, maganda rin siya sa face. Like, i-massage mo rin siya. Pero maglalagay ako mamaya. Sige nga, unahin natin yung face. Since, ganyan. So, pure lang siya. Wala akong hinalo. Lagyan natin yung face natin. So, namumula yung, namumula yung mukha ko. Dito na pala tayo sa aking bahay at nandun si Rafael natutulog. Check natin mamaya. Ayan, check natin siya. Ah, mamaya na lang. Ayan. Ang aking baby. Ayan, tulog na tulog. So, tuloy lang natin yung ating uh, pampaganda. Malapot. So, massage lang natin siya in circular, circular motion. Wow. So, sekreto na para tumangos sa ilong, ganyanin. <laughs> Wala nang pag-asa. Para mawala yung kulubot sa mukha. So, ito yung damit ko para mabilis magpadidi kay Rafael.
Dapat daw pataas yung massage para hindi maging saggy yung mukha. Ayan. Para mawala din yung mga pores. Yung contour. So, multi-purpose yung aloe vera to. Eye bags. Actually, meron akong pang massage sa baba. Pag umiyak yan mamaya, nagugutom na yan. So, dahil walang laman yung aking breast, hindi ko alam, medyo nag-stop siya mag-produce ng milk dahil siguro sa binat. So, inaano ko muna ng alternate na hmm, for formula. Pinapainom. So, nangangati ang aking ulo. <laughs> Hindi ako nakaligo ng ilang araw. Hindi ko alam kung makikita niyo. Pero, feeling ko ang dami kong dandruff. So, dito na tayo sa buhok. So, kung babalikan niyo yung mga video ko, una kong video, sobrang kapal ng buhok ko. Sobrang haba. Tapos, pagpunta ko ng Thailand, bigla ko siyang pinutulan. Broken hearted yan. Anyway, so tatapusin ko to, tapos later dudugtong natin yung pagligo sa akin, kung paano yung proseso ng um, suong. Okay guys, bye-bye.